I am honored to introduce to you the Speaker of the nineteenth Congress of the Philippines, the Speaker of the People, the best Speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas na palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez!
Hoy, yung bunganga mo sarap tayin. Natutulog yung tao, nagigising. Best
Hmm, tingnan mo yung kabobohan nito ni Ban- Ben Barubal. Natutulog yung tao, nagigising. Natutulog ka ba o nagkukontent ka? Bobo mo naman. Anyway, papakilala ko lang po sa inyo yung galing kanal na si Ben Barubal. Okay? Uh, Barubal yung, pag, yung pagkatao nito, eh, parang binarubal din eh, no? Oo, siya po yan, si Ben Barubal. Ah, para klaro lang po ano. Natutulog daw siya, sabog. Yan. Kita mong uh, gumagawa ka ng content, sasabihin mo natutulog. Nonsense talaga. Yan ba yung natututunan nyo sa walang kwentang tae na to? Na galing kanal? Natutulog daw siya. Pero dilat. Bobo. Ah, sige lang, pagbigyan natin, tuloy natin. Mm.
Speaker, wag mo na kami lokohin. Yung mga tangang tao lang yung pwede mong bilugin. Kakasipsip mo, pati langit nagagalit.
Mm.
Hindi pa
Oh, sino kaya yung sipsip ngayon? Sa kakasipsip mo, nagkaroon ka ng hundred K. hundred K monthly. Sana all. Diba? Kunyari may pinaglalaban, yun pala hundred K lang pinaglalaban. Mm. Yan po ang inyong Ben Barubal. Oo, pang isang daan libo lang. Diba? May amo. Yung amo sinungaling. Yung amo, isang uod na lang yung pipirma, wala na. Mamamaalam na. Ben Barubal naman. Oo. Tao ka noon pero iwan ko lang ngayon. Anong nangyayari sa'yo? Tao ka pa ba? Kasi kami normal yung isip namin. Nakakapag-isip kami ng tama. Ikaw wala na eh. Wala na sa hulog eh. Ah. Tuloy natin to.
pa kayo tamaan ng kidlat, mga pangit.
Anong kunik? Anong kunik sa kidlat? Ah, ulitin natin na. Narinig niyo yung sinabi niya? Ah.
Pati langit nagagalit. Hindi pa kayo tamaan ng kidlat, mga pangit.
Ah. Nakakahiya naman. Yung nagsalita pangit din. Kung ikukumpara mo, ah, yung mukha ng mga nilalait mo sa mukha mo, manalamin ka ma- manalamin ka naman. Kapangit mong tao, lakas mo manlait.
Hindi ka naman nilalait ng mga yan. Di ka makapag-focus sa issue eh. Nauuna ka manlait eh. Ako mapanlait din akong tao, pero pag inuunahan lang. Pero sa katulad mo, inunahan ka ba ng mga yan? Nilait ka ba ng mga yan? Binaboy ka ba ng mga yan? Eh, hindi ka nga kilala ng mga yan eh. Ang pangit na mukhang kanal na katulad mo nanlalait! Tingnan mo nga yung mukha mo, mukhang tae. Mukhang galing ka lang kakalabas sa puwet. Pasintabi po sa mga kumakain ha. Kung sinasabi niyong bumabaliktad to si Ben Barubal, matagal na pong D D S yan. Diba? Pero dahil sa halagang isang daang libo, nandyan siya ngayon. Walang paninindigan to. O, tuloy natin.
Saka wag mo kaming sisigawan. Marunong kami mag-isip. Halos
Ah! Ah! Huwag mo kami sisigawan, marunong kami mag-isip. Sinigawan ka ba?
matanggal yung lalamunan mo, kakasipsip. Hoy, bruha. Halos mapatid na yan lalamunan mo, kakasigaw. Hindi namin iboboto yan kahit magdamag ka pang sumigaw.
Ay wala namang problema kung hindi kayo bumoto. Ang dami nyo eh, eight million kayo, di ba? eight million kayo pero parang uh, dinidikit nyo yung sarili nyo sa Iglesia ni Cristo. Sabihin nyo pa naman na ang Iglesia ni Cristo pa, uh, Iglesia ni Cristo parang K O G C lang daw. Ang kapal ng face lock. Hindi ka na nahiya nun, Ben Barubal. Mukha nito parang binarubal ah. Kaya pala, now I know. Hmm. Now I know. Ah, tuloy.
Tama nga sinabi ni Loonie, ang mandurukot tatakbo pagkatapos mang-agaw.
Hmm. Sino kaya ang mukha mandaru? Tayong dalawa na lang. Sinong mukha mandurukot sa atin? Ah. Diba? Tayo na lang. O, sinong mukha mandurukot sa atin? Aba, pinagbibintangan pa itong Congress na magnanakaw daw. Grabe naman. Galing! Pero yung kanyang sinusuportahan, yun yung totoong magnanakaw. At yung pinapasahod sa kanya, pera ng mga Pilipino yon. Pera namin yon, putang ina. Ah. <laughs> Sorry po ah. Binarubal yung mukha eh.
Yung buhay ang politiko, tatakbo muna bago magnakaw. The best speaker ka kasi ikaw lang yung speaker na may sangkatutak na aso. Nauulanan ng blessings kaya todo puri sa'yo. Pagandahan ba to ng relo o pagandahan ng serbisyo? Tandaan mo yung pondo nilalaan sa tao, hindi sa aso.
Hmm. Pagandahan ba? Ang nasisilip nila relo. Okay? Di, di nyo kaya silipin yung one hundred twenty-five million, fifty-one billion. Oo. Kasi ang, ang, ang pagkakaalam ko, mas, ma, mas uh, ano yun, may halaga yun. Kumpara sa relo na sinisilip nyo ngayon, na tig isang milyon lang. Diba? sixteen million. Barya lang yan eh. Silipin nyo kaya yung one hundred twenty-five million. Silipin nyo kaya yung uh, thirteen million. thirteen million ba yun o fifteen million? Sa, uh, anong tawag doon? Doon sa basketball court. Ah. Silipin nyo kaya. Silipin nyo kaya yung fifty-one billion. Nasa na yun? Ah, hindi nyo sisilipin yun. Eh, doon kayo, ano eh, kumbaga, pinapasahuran kayo eh. Baka, malay natin, doon kinukuha yung pasahod sa inyo. Diba? Oo, malay natin. San pa nga ba? Oh. San pa nga ba, Ben Barubal? Tangina.
Ang gaganda ng relo nyo, yung mahihirap, wala na makain. Ang mahal nga ng relo nyo, yung galawan nyo naman wala sa
Mga mahihirap dito sa amin may nakakain. Hindi tamad. Yung mga mahihirap dito sa amin, masisipag. Araw-araw, sobra-sobra yung pagkain dahil masipag. Ang tamad lang ang mga walang makain. Katulad siguro ni Ben Barubal, ang pamilya nito, baka wala nang makain. Kasi nga, mga batugan at tamad ang pamilya nito. Kaya yan, lumalabas sa bunganga niya, ang mga mahihirap na wala nang makain. Huwag mong nilalahat ang mga mahihirap na masisipag. Okay? Nagigets mo? Ha? Nagigets mo? Huwag niyong gagamitin ang mga mahihirap. Ha? So, sampalin ko yung utak mo eh. Hmm? Hmm? Tarantado.
timing.
Ben, yung relo ni speaker.
Wow, ang ganda ng relo ni speaker. Yung price, patingin. Wow, two point nine, sarap sapakin. Kaya naman pala the best of the best. Pera ba namin yan?
Nagtatanong ka kung pera? Pera mo yan? Yung na kay Sara, pera ba namin yon? Natural, pera namin yon. Yung two point nine million na relo, tatanungin mo kung pera nila yan? O pera mo? Tingnan mo yung mga, ano, tingnan mo si, ang mga Marcos, tingnan mo si Romualdez. Pulubi ba yung mga yan? Noon pa, mayayaman na yung mga yan. Barya lang sa kanila yung mga ganyang klaseng halaga. two point nine million. Ang tatanungin mo, mayaman.
Ang mga Duterte, oh, mayayaman ba yung mga yan? Mahihirap yung mga yan. Pero tingnan nyo ang buhay ng mga yan.
K O.
Ang mga Marcos Romualdez, mayayaman yan, tandaan mo. Ang pamilya niyan mayayaman. Barya lang ang mga milyon sa kanila. Nagigets mo ba?
K O.
Huwag kang magtanong. Nakakahiya naman sa'yo, Ben Barubal. Hindi mo pera, tinatanong mo. Di ba? Pukusan mo yung amo mong magnanakaw. Kasi sa totoo lang, galing sila sa mahirap na pamilya, pero magpasahanggang ngayon, nagkukunyari pa rin silang mahirap. Pero ang dami nang ninakaw na pera, na budget, na dapat para sana sa bansa, pero nasa ah, yung iba, K O G C,
K O.
Uy, pera ba namin yan? Ah, okay. Silence means yes. Speaker, kumusta?
nagtatanong tapos walang sasagot. Natural, paano ka sasagutin? Like, uh, upload mo yan eh.
K O.
Nonsense, di ba? Nonsense. Isa kang garbage creator. Wala kang silbi, Ben Barubal. Yun yung totoo. Ah.
Ha? Nagtitip ka ba? Ang aga-aga, nabibwisit ka. Ang lakas na naman ng tama mo ah. Hindi kita maintindihan, ang lakas mo mag-baby talk, hayop ka. Isa pa nga. Ah, yan siguro yung sigaw mo sa tuwing si Franz nilalandi ka. Nako, mag-e-election
Oh? Anong connect? Layo! Sabog! Bangag! Hindi lang pala nabarubal yung mukha nito. Bangag din pala.
K O.
na naman. Gagamitin na naman yung mga mahihirap para mambola.
Oh! Sino ba yung nanggagamit sa mga mahihirap ngayon na sinasabi mong wala nang makain yung mga mahihirap? Di ba ikaw? Ang bihira ka naman. Sino yung nanggagamit sa mga mahihirap? Di ba mga Duterte? Anong sabi ng mga Duterte? Mahirap ang mga Pilipino. Gutom na ang mga Pilipino. Pero nung panahon niya, minumura ang mga jeepney driver. Wala daw siyang pakialam kahit mamatay sila sa gutom. Hmm. Nung tumatakbo pa lang pagka-presidente, ginagamit yung mahihirap. Nung nanalo na, minura na yung mga mahihirap. Pagbaba sa kapangyarihan, pinuri na naman ang mga mahihirap.
K O.
Jeepney driver, matuto na po kayo. Minura na kayo ni Digong. Oo. Wala daw siyang pakialam kahit mamatay kayo sa gutom. Diba?
Ah. Panoorin natin yung video kung paano niyan minu-, paano min-, paano minura ni Digong ang mga taong ito.
Pag may sinabi yung gobyerno to protect public health and to protect public interest, kailangan sundin natin yan. Kaya, it, you know, if we fail, it means more money for lung cancers and for respiratory diseases. Mga anak natin, maging bobo yan. Stand still ang traffic, it does not move. And all the time, people of the Philippines are
O mga mahihirap, makinig ha. Minura po kayo ni Digong. Ah.
inhaling the fumes. Kung maintindihan ninyo yan, nakikinig
Siyempre kasama na ako doon. Ah. Sino ba yung mayayaman dito? Ay, mayayaman. Ah, yung mga ano dyan, may mga millions. <laughs> Eh tayo, ano lang, barya lang eh. Meron tayo eh. Oh, tuloy.
kayo ngayong piston, intindihin ninyo mabuti. Hindi ako papayag. Alam mo, pag ako ang presidente may naiwan four years, either patayin ninyo ako o sumunod kayo. Hindi ako upo dito pagsalita ng presidente kung hindi masusunod ang batas. Putang ina, magpapatayan talaga tayo. Hindi ako papayag na magmura. Eh, lahat naman tao nagmumura eh. Pero hindi ako papayag, totoo lang. January one, pag hindi niyo na-modernize yan, umalis kayo.
Hmm.
Mahirap kayo, putang ina, sige. Mag magtiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam.
Ah. Jeepney drivers, mahirap kayo. Putang ina nyo daw. Magtiis daw kayo sa hirap at gutom. Ah. Pero nung tumakbo ito si Digong, sinong ginagamit nito? O di ba mga mahihirap? Kaya yung mga sinasabi mo, Ben Barubal, gawain niya ng amo mo, ng gamit nung panahon ng eleksyon, ng gamit ng mga mahihirap. Tapos ngayon, nung naging presidente na, mumurahin na yung mahihirap. Ah. Kaya wag kang tanga, Ben Barubal, no? Oh, ba, ba, ako yung babarubal sa'yo dito. Oh, wag ka, wag kang ano, wag kang uh, kupal. Mahiya ka naman. Oo, uh, bobo ka nga talaga.
Mga bobo!
Ah.
Bilugin yung ulo ng tao, sisenyas ng ganyan tapos tatawa. Magbabaliw-baliwan, papalakpakan tapos mamumudmud ng pera.
Ben, tatakbo na naman siya.
Tanungin mo kung yung pondo kasama. Kung tatakbo kang buwisit ka, yung pondo iwan mo. Hindi yung tatakbo ka, yung pondo ginagamit mo sa kampanya mo.
Ah. Eh, ang tanong, may ebidensya ka? May ebidensya ka bang ginagamit niya yung pondo? Pwede kang magsalita kung may ebidensya ka, kaso wala eh. Pakita mo sa video mo kung anong ebidensyang meron ka. Yan, matatawag pong paninira yan. Dahil wala kang naipapakita sa publiko na ebidensya. Ganito ba katanga ang inyong Ben Barubal? Pinanganak ang bobo, Ben Barubal. San mo naman na yung kabobohan mo? Eh di sa nanay at tatay mo.
K O.
Ah.
Tanungin mo ngayon yung nanay at tatay mo, Nay, tay, ba't ang bobo ko? Sana, tay, naging matalino kayo para ganun din ako.
K O!
Ah. Yun na nga yung mahirap dito. Endangered faces na nga <laughs> yung mukha. Oh, faces. Endangered faces na nga yung mukha. Pati yung utak, damay. Kasi one hundred kilobyte na lang po ang nagpapangsyon sa utak nito. Parang computer ba? Oh, parang data, ganun.
K O!
Ah. Diba, Ben Barubal?
Hindi mo pera yan, pera yan ng taong bayan kung alam mo. Kulang na lang pati yung tax namin, diretso namin sa bangko mo.
Panalo tayo lahat dito ngayon. Maraming maraming salamat. Basta
Mm, galit po siya kay Romualdez. Mm, galit na galit ang kuto. Pero hindi niya tingnan yung sarili niya. Monthly may natatanggap.
K O!
Diba? Kasi yan, yan naman yung ugali ng amo niya. Ang manuhol ng manuhol at manira. Yun yun eh. Susuhulan ka para manira.
K O!
Okay sana kung sinusuhulan kayo pero de-defend, i-defend nyo lang yung amo nyo. Hindi naman kayo defender eh. Kayo yung umaatake. Klarong-klaro sa mga video nyo na naninira kayo.
K O!
Ah. Tama ba? Anong tingin mo dito?
Barinig kita sa mukha eh.
Huwag naman. Kawawa naman. Double dead na nga yung mukha. <laughs> I-triple mo pa. Grabe ka naman.
K O!
Maawa ka naman sa taong ito. Ha? Ah. Galit na galit. Alam naman natin na si Sara Duterte galit kay Romualdez. Pero magugulat ka ngayon, bigla ding galit kay Romualdez. Sino yung amo mo? Ah, interesado kami sa amo mo. Maraming dutais eh. Sino dun? Yung galit din ba kay Romualdez na sa Fiona?
K O!
Yun ba yung amo mo? Ah, ibang klase. Anyway, gagawan po natin ito ng part two, no? Mamaya may live po tayo, mamayang hapon. Teka, teka, tanggal. Layas ka nga. Mm-hmm. Nakakasuka yung pagmumukha mo eh. Double dead ka na nga eh. Ita-triple ka pa ni Babalo. Naku po. Hmm.
K O!
Mamaya po may live po tayo. Mamaya abang-abangan niyo po yan. So huwag kalimutan mag-share, uh, like sa ating video ngayon, mag-subscribe, and also ring the notification bell mga pre. Kita-kits po tayo sa live natin mamaya. Bye-bye!